Pag-uusapan natin ngayon yung naninilaw, napupudpud na palay. Ano ba ang solusyon doon sa mga naninilaw, napupudpud na palay? Ito kasi tanong ng ating isang follower, ating subscriber sa YouTube, si Sir Jose Ato Valencia. Yan po ang tanong niya. Ang sabi niya sa akin ay, ano po ba tamang gawin sa palay ko? Parang may tungro kasi namula ang dahon at naupod. Salamat po. Yan, sabi ko sa kanya, paki-picture yung kanyang palay at paki kuha na ng video clip para makita natin as much as possible magkaroon tayo ng idea. Kasi nga malayo yung kanila, hindi ko alam kung taga saan to si Sir. Jose Ato Valencia. Taga saan ba rin si Sir? Ngayon, ganito po yan. Ang paninilaw po ng palay, lalo na yung pagka parang napupudpud, is maraming pwedeng maging causes yan. Pero number one cause ng paninilaw at papupudpud ng palay, usually mga ano yan, mga bacterial leaf blight. O kung hindi naman kaya ay mga fungal infection. Minsan naman, napakataas ng bad bacteria sa lupa, lalo na yung mga nagiging stagnant yung tubig. Hindi na napapalitan yung tubig, stagnant yung tubig, mabaho yung putik. Usually napupudpud po ang ugat kapag ka ganyan. At kapag ka nasira po ang ugat ng halaman, nasira ang ugat ng palay, usually magiging dilaw na rin po ang dahon. Yun po yung problema. So ano ba ang solusyon sa ganyan? Number one solution sa ganyan ay nandun pa rin sa pagkukontrol pa rin natin ng patubig. Alright? So tandaan natin, doon sa mga area po na laging natutubigan at laging nabababad sa tubig, gawa natin ng paraan na magkaroon po ng exit yung tubig na yan. Hindi po pwede kasi po na ang tubig dyan ay nagiging stagnant. Masyado pong tumataas yung infection, yung po pwedeng maging infection, nabubulok mismo yung tubig at mataas po yung tinatawag natin na population ng mga bad bacteria at mga fungal infection nandun po sa lupa. So tendency, pag nabulok, alam nyo, madali nyo lang malalaman yan pagka masyadong mataas ang mga bad bacteria at fungal, mga microorganism nandun sa lupa. Madali nyo malalaman yan kapag pumunta kayo dyan, ang dali kayo magkaalipunga. So yun yung mga lugar na madaling magkaalipunga, eh hindi rin po maganda yan sa halaman. Kasi once na nagkaroon ng mga tinatawag na damage yung inyong palay at nagkaroon ng mga tinatawag na injury habang nag-transplant tayo at nagkaroon ng entry ng microorganism doon sa ugat, number one, makukontaminate na po yun, magkakaroon po ng infection, hindi po magpa-function yung kanyang mga root hair, yung kanyang mga ugat ng maayos. Tendency, mabubulok din po yung mga dahon. So maninilaw rin po yung mga dahon. So ano pa ang solusyon? Ang solusyon, number one, kailangan po magkaroon ng tinatawag na aeration. So magkaroon ng air circulation doon sa ilalim ng lupa. So dapat nagpapatuyo tayo. Tapos mag-i-spray po tayo usually kapag fungal infection yan, mag-i-spray po tayo ng mga fungicide at saka ng bactericide. So in that case, pababa yung pag-i-spray natin. So naka-downward yung ating spray nozzle. Yung spray nozzle natin ginagamit is hindi yung pa-straight para hindi masayang yung ating solution at tumama po siya sa lupa. So parang ang tawag natin yan is sinasanitize natin yung lupa, sinasanitize natin yung halaman. Pagka ganyang napupudpud na po, eh, as much as possible, gumamit na po kayo ng mga systemic fungicide. Ang purpose po kasi ng pababa na pag-i-spray is para yung pressure is pumunta sa lupa at masanitize po natin yung lupa, mapatay po natin yung mga tinatawag natin na mga microorganism na sumisira doon sa halaman. Alright? So, magpapatuyo po tayo as much as possible, magpatuyo tayo. Pinakamababa pong patuyo ng lupa is mga 3 to 5 days na tuyo para bumitak siya at magkaroon ng air circulation sa ilalim. Then, saka po tayo magpapatubig ng sariwang tubig. Alright. Doon po sa mga napupudpud ng mga halaman, usually po ang tubig po dyan is stagnant. So kung may mga stagnant water po dyan, tatanggalin po muna natin yon, i-drain natin at mapapalitan natin ng mga sariwang tubig kapag ka nakapag-spray na po tayo ng fungicide. Anong klase bang fungicide? Actually, pagka ganyang nasa advanced stage ang mga sakit, let's say for example, medyo marami na po yung naninilaw. Marami kasi pong reason yan eh. So kung makikita nyo naman po kapag ka naninilaw ang mga dahon at paltak-paltak na ganyan, pwedeng BLB yan, pwedeng bacterial leaf blight. Ang tungro po kasi is very rare na tumama sa halaman yan, sa palay. Napakabihira po naman tumama yung viral infection na tungro. Ang tungro po kasi is virus infection po yan at sad to say, wala pong gamot yan. Nung araw, pag sinabi mong tungro, ang sinasabi ng mga eksperto dyan ay dala po yan ang tinatawag natin na green leaf hopper o yung tinatawag natin na berdeng ngusong kabayo. Di ko pa alam kung paano naging green leaf hopper. Tapos pag sa Tagalog, berde, nguso, kabayo, parang hindi ano. <laughs> Tawa si Jenny.
So, pagka meron po tayo ng mga paninilaw, usually dala po yan ng fungal infection or bacterial infection. Pag sinabi mong bacterial infection, yung tinatawag na bacterial leaf streak, bacterial leaf blight, alright? O mga tinatawag natin na stem rot, o may tinatawag na anthracnose infection sa palay. Pero yung solusyon po dyan, iisa lang po ang solusyon dyan. Magkaroon po ng tinatawag na air circulation sa lupa. Kailangan po ng air circulation sa lupa at huwag po maging stagnant yung tubig. At mag-i-spray po tayo ng fungicide. So kung anong klaseng fungicide, ako kasi Protect 800 ang ini-spray ko. Yon, Tatay Sir Jose Ato Valencia. Hindi ko mamata mukhang tatay, mukhang bata pa si Sir Jose Ato Valencia. So yun ang gagawin natin, patuyuan ninyo. Kung mahirap patuyuan, talagang gawan ninyo ng paraan matuyuan. Hanggat hindi nyo po napapatuyuan yan, mahirap pong solusyonan yung napupudpud na palay. Patuyuan po ninyo, gawan nyo po ng exit yung tubig na stagnant. At hayaan nyo pong bumitak muna siya ng mga 3 days hanggang 5 days po. Hindi po basta-basta mamamatay naman yung palay. Then after that, spray po tayo ng as much as possible high volume spray. Pag sinabi mong high volume spray, ginagamitan ko yan ng mga power sprayer eh. Para talagang parang nag-sanitize ka ng inyong palayan. Hindi pa pwede yung nag-spray-spray ka lang. As much as possible, high volume spray. Kung bata pa naman yung palay at hindi siya masisira ng power sprayer na ginagamit. Ako kasi gumagamit ako talaga ng power sprayer. Now, kung wala po kayong power sprayer, gumamit po kayo ng mga battery operated na mga sprayer na kung saan malakas ang volume talaga niya at hindi bababa sa 10 hanggang 12, 10 to 12, 10 to 12 loads per hectare. Blanket spray po yon na pababa. Ang gagamitin nyo pong fungicide dyan ay as much as possible ay systemic fungicide. Pag sinabi mong systemic, pwede po kayong gumamit dyan ng Score, o kung hindi kaya itong mga carbendazim fungicide. Tapos, kung meron pong nakita kayong mga peste, like for example, may mga hoppers o anuman, pwede na pong samahan ng mga insecticide dyan. Then, hayaan nyo lang po siyang matuyo sa loob ng 5 araw. Pagkatapos po niyang matuyo sa loob ng 5 araw, magpapatubig po tayo. Hindi po lampas doon sa palay ha. Baka yung palay ninyo ay malunod. Pero as much as possible, mga 5 inches po ang patubig. Sarado po yung pilapil. Bagong tubig na po yan. At hopefully ay makarecover po yung inyong palay. So kung meron mga pong mga pagbabago, pwede nyo pong i-komento sa akin, pwede nyo pong i-chat, pwede rin po kayo magkomento sa ating Facebook page or sa ating YouTube kung ano man po ang nangyari doon sa ating ginawa.
At hopefully, masolusyonan po yung ating problema. So, binibigyan ko lang po kayo. Basically, kailangan lang po talaga ng halaman ng enough na air circulation, clean water. Hindi po ibig sabihin palay siya, eh, basta na lang tayo ilulubog mo dyan sa mga lupa na kung saan i-stagnant yung tubig. Yan po, may ano po, may contamination na po yung mga tubig, masyado pong mataas yung tinatawag na population ng mga bad organism. Yun po ay sumisira din sa halaman. Alright? At pag nagtutundos tayo, tundos ang tawag natin doon sa ating transplanted rice. Manipis lang po ang tundos, mapa-inbreed, mapa-hybrid, lalo sa hybrid, isa-isa lang yan. Sa inbreed, dalawa, tatlo lang. Huwag po sobrang dami. Kasi kapag ka makapal po, ay doon din nagkakaproblema. Kasi doon pa lang, binibigyan mo na ng problema yung iyong palay. Kasi makapal agad yung tundos mo. So parang walang iniwan yan sa tao o sa hayop, nag-aagawan sa iisang plato. Yun po yung aking paliwanag po dyan. So yun lang po at sana nasolusyonan natin yung inyong problema. At kung ano't ano man po ay i-update nyo lang po kami. Ako dito sa ating YouTube channel na Noel AgriTv at sa ating Facebook page Noel AgriTv. So maraming maraming salamat po Sir Ato at sa Ato Valencia. Thank you very much sa mga ka-agri sa pagtutok sa ating munting channel Noel AgriTv dito sa munting channel natin Noel AgriTv. Farmers ang Bida!